Maaga nga pala kami ngayon nagising at dito nga agad pala kami dumiretso sa likod ng bahay malapit sa dagat. Sobrang sarap nga pala magising na maaga dito dahil sa ganda ng tanawin. Kaya naglakad-lakad nga pala muna ako rito sa tabi ng dagat. Ine-enjoy ko nga pala yung sarap ng simoy ng hangin dito. Masarap nga rin sanang maligo sa dagat sa mga oras na to kaso sobrang lamig pa talaga ng tubig.
Buisit si Perdino video.
Dahil maaga pa nga pala, kaya pumunta nga pala muna kami rito sa public market ng Antique. Bili nga pala muna kami rito ng kakainin namin para sa agahan. Dahil malapit nga lang pala dito yung plaza nila sa public market, kaya dumaan muna kami. Dahil minsan nga lang pala kami makapunta ng Antique, kaya nagpa-picture na rin kami rito sa plaza nila. Katapos nga pala namin makapagpa-picture sa plaza nila ay umuwi na rin kami rito para makapagluto na nga rin pala at makakain na rin kami ng agahan. Dahil maya-maya nga rin pala ay uuwi na rin kami. Ito na nga rin pala kami nagluto ng pang-agahan namin sa labas ng bahay.
Ay, gano, lagi ako nagprito puga. <laughs> Tagal eh.
Ay, hindi, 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 na yun.
Yan kabalik kag ato.
Tama.
Itlog anay girl.
Hotdog anay.
Ano ba maubos sa mantika?
Oh, tama on.
Tama, gon.
Hotdog anay.
Mm, itlog anay. Bago hotdog.
Ay, dayo lang anay ho. Tapos itlog rayo na maubos sa mantika.
Bulok, bulok. Bulok ron.
Diba?
Kaga pagali akong pagprito nga.
Bulok ani mag mag-iba. Mag-iba ni lasa hotdog kag itlog. Tama man.
Sa nga ulin.
Tanaw perfect.
Parang dito pa nga pala kami mag-aaway kung ano yung kailangan unahin, kung itlog ba talaga o hotdog. Dahil si Rolin nga pala yung magluluto, kaya siya yung nasunod kung ano yung uunahin. Kaya yung una nga palang niluto ni Rolin ay itlog at sinunod naman yung hotdog.
Ha?
Baka gun twenty malang.
Isang kilo mo lang ay?
Tabo mga anong kilo. Ginputos-putos yun nanda.
Sari-sari or pakaroyon tanan?
Makaroon yung tanan.
Ah!
Ano yung hotdog?
Hmm, tanawa perfect.
Mukhang yapot pala.
Bagong dakop.
Mm-mm, bag ato bagong haon lang to.
Manuman jo, manuman.
Ato nito?
Inahuya ang.
Oh, ikaw pa ron huya? Ikaw bakal. Balang to, isang kilo. Bakal to. Sabi yun.
Tanaw to to.
Ay. twenty lang. Bakan ini mo.
Ay, manami na prituhon. Hindi ko din.
Hmm, kay wala lagi do. Nagtak sa
Para man, para mo. Mas manami ya.
Ay! Tama, tama. Tama, layo. Hmm, Ano nga, ano sa dito? Pintana lang dito.
Yung ano,
Kilo ko. Hmm. Bali, ano? two hundred fifty daw. Ginita.
Huli nga palang niluto, ito nga palang tuyo. Katapos nga palang maluto lahat ay nagprepare na nga rin pala kami para makakain. Boodle fight na nga lang pala yung ginawa namin para bawas na nga rin pala sa mga hugasin. Masarap din nga palang kumain ng ganito, lalong lalo pa nga pala ay malapit kami sa dagat. Sigurado talaga na mapaparami yung kain namin ito. Pero bago nga pala kami umuwi ay hindi nga lang pala ako nakapag-video, pero naligo pa nga pala kami sa dagat. Pagkatapos nga pala namin maligo sa dagat ay nagkayayaan na nga rin pala kami na umuwi na. Bago nga pala sana kami umuwi ay marami pa nga pala kami kailangan puntahan, kaso hindi na nga rin pala namin nagalaan. Dahil ilang araw na nga rin pala kami rito pag-gala-gala sa Antique kaya napagod na nga rin pala kami. Dahil three days na nga rin pala kami nababad sa araw. Dahil bago nga pala kami gumala dito sa Antique ay dito na nga rin pala kami galing nung isang araw. Dahil nagkaroon nga pala ng team building yung kumpanya na pinapasukan namin. Ito nga rin pala yung ginanap sa Rose Point Beach Resort dito sa Antique. Kaya andito na lang muna. Paalam!